Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi po ng Huwebes sa ating lahat. So ngayon po, dahil palapit na ang pagpapalit ng bagong taon, ngayon po ay isang pamamaraan na naman ang ating ituturo sa inyo na maaari ninyong gawin. Isabit ninyo ito sa inyong mga damit. Pwede ninyo magdikit kayo ng perdible, isabit or itahi ninyo ito sa mga damit pagsalubong natin ng bagong taon. So dahil po natataon na ang December 31 ay Friday, gagawin po ninyo ito ng umaga po ng Friday. 6:30 hanggang alas 9 po lamang ng umaga para naka-ready na po ito pagsalubong ninyo ng bagong taon upang ang ating bagong taon, ang ating 2022 ay magiging masagana. Siyempre, kapag mayroon tayong pampaswerte, lagi natin itong samahan ng panalangin at pagsisikap. Ngayon po, bago po natin ito gawin, siyempre may mga kailangan po natin, may kailangan po tayo dito. Unang-una po ay kailangan natin ng 3 butil ng bawang. Ang bawang ay kilalang pangalis ng mga kamalasan at negatibong enerhiya. Kaya napakainam ang mayroon tayong 3 butil ng bawang na binalatan. Mayroon tayong 3 sili. Ang sili ay nagpipigil upang maharang ang mga kamalasan at ito po ay isa ding mabisang panghatak ng swerte. Kailangan natin ng 3 pirasong barya. Yung tigpipiso po lamang, 3 piraso po nun. At syempre ang ating blockbuster, ang pinakakilalang pampaswerte ay ang ating dahon ng laurel. So ayan, 3 piraso po lamang ng dahon ng laurel ang ating kailangan. Kailangan natin ng pouch or kaya naman ay tilang pula at isang kurot ng asin. Ngayon, kapag handa na po ang ating lahat ng gagamitin, tayo po ay humarap sa silangan. So bago po tayo humarap sa silangan ay kung anumang mga sama ng loob, kung anumang mga hinanakit mo sa nangyari sa taong 2021, ay itapon mo na lahat yan. Yung mga kamalasan, sabihin mong hindi na siya tanggap sa iyong buhay pagsapit ng 2022. Lahat po yan, lahat ng hinanakit, lahat ng mga kamalasan nangyari sa iyo sa taong 2021 ay itapon mo na. At i-claim mo na ang panibagong buhay ng kasaganahan sa pagsapit ng bagong taong 2022. Kapag handa na po tayo, ganun po ang una po natin gagawin ay kuhanin natin ang ating bawang. So ang ating bawang, ilagay natin dito ang ating bawang. Ilagay natin. Pwede kayong gumamit ng pouch na pula or kaya naman po ay pulang tela. Tatahiin na lamang natin ito. So ayan na po ang ating bawang. Isunod natin ay ilagay ang ating 3 pirasong sili. Pula pong sili ang gagamitin. Huwag pong gumamit ng green, pulang sili.
So ayan, nilalagay natin ang ating tatlong sili. And then, isunod natin ang ating tatlong pirasong barya muli. Bago po gamitin ang mga sangkap, lahat ng sangkap na ito ay tiyakin pong malinis. Nililinis po ninyo ang mga ito, lalong-lalo na higit ang ating barya ay ibabad ito sa asin ng may suka ng 15 minutes at tiyakin na napatuyo ninyo ito sa hangin at or sa sikat ng araw, wag na wag po itong pupunasan. So ayan, isusunod na natin ang ating tatlong barya. At ang last but not the least ay ang ating dahon ng laurel. Kapag medyo malalaki ang inyong dahon ng laurel ay pwede po natin itong itupi, tatlong piraso. So iyan, ilalagay na natin ito dito sa ating pouch. Yan. Ayan, dahil nailagay na natin, isunod natin ilagay dito ay ang isang kurot ng asin. Para kung may mga nais mang kumontra, kung may mga nagnanais man ng kamalasan na darating sa 2022 ay maharang po ito. Ayan, pagkatapos po, kapag kayo po ay gumamit, ayan, gaganyanin lang po natin, pwede natin siyang itali. So, kapag kayo po ay gumamit ng pulang tela, ay tahiin po ninyo ang bawat paligid ng tela at gawin tong punton, tiyakin na walang ni isa mang matatapon sa ating mga sangkap na ating inilalagay sa ating tela. Pagkatapos po niyan guys, pagkatapos nyo pong matahi or matali ang ating mga sangkap na ating nilagay sa pulang tela, ay hawakan natin ito at humarap tayo sa silangan. Mag-alay tayo ng dasal, magdasal kayo ng isang Ama Namin, isang Sumasampalataya Ako, at saka Aba Ginoong Maria, at saka isang Glory Be. Ayan, kung kayo naman po ay ibang relihiyon, magdasal po kayo kung ano man ang katumbas ng mga dasal na yan. Pagkatapos nyo pong magdasal ay saka ka humiling. Lahat ng iyong ninanais na mangyari sa pagsapit ng 2022 ay hilingin mo nang hindi mo ginagamit ang salitang sana. Sabihin mo, ang aking 2022 ay magiging masagana, ang aking buhay, ang pupuno ng swerte ang aking buhay, magagandang oportunidad, kasiyahan, pagkakaisa sa pamilya ay mapapasa akin. I claim it, I claim it, I claim it. Muli guys, sa paghiling, kailangan po may puso. Kapag tayo ay humiling, hindi lamang kung basta na lang na tayo bumibigkas. Kailangan po tayo ay humiling, kailangan ay nanggagaling sa ating puso at ito ay taimtim na paghiling. So muli, gagawin po natin ito ng Friday ng December 31 at sa pagsapit ng hating gabi ay ilagay ninyo ito sa inyong mga bulsa Or kaya naman isabit sa inyong mga damit. So halimbawa, ito yung inyong mga damit, pwede niyo ito isabit doon sa may bandang lalayan o kaya naman ay sa ilalim ng inyong mga damitan. Kung saan po hindi nakikita ng tao, kung ayaw mo nakikita ito ng tao, sa ilalim ng inyong kasuotan ay pwedeng-pwede po ninyong isabit. Muli, maging positibo, maging matatag, laging manalangin at laging magsisikap upang ang swerte ay laging mapapasa atin. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.